Hi guys! Mag-feeling baker muna tayo for today's video. Ayan guys, yung ating gagawing um, Spanish bread. So, hinintay ko na siyang mag-double yung size. So, hindi ko na pinakita sa inyo. Alam niyo naman guys na nagpa-practice lang tayong gumawa ng tinapay ngayon dito sa bahay. So, ayan na nga yung ating dough na nagawa guys. O, diba? O, masa-masa. Tapos, hiwa-hiwain na natin ito ng maliliit. Alam niyo ba guys na hindi ako nakabili ng rolling pin. So, baso na lang yung ginamit natin. So, ayan, papalamanan na natin yung ating gagawing Spanish bread. O, diba guys? Ginaya-gaya ko lang yan guys sa Uh, YouTube. At ang ginaya ko na recipe ay yung kay Pinoy Cooking Recipes by Janet. So, ayan guys. So, sa susunod naman, may gagayahin na naman tayo. So, testingin muna natin ito guys. At thank you nga pala kay Mami Ann at sa ating friend na si Winnie na siya ang nagturo-turo sa akin kung paano magpaalsa ng tinapay. Tapos, yung yeast na ginamit natin dyan, yan yung sinuggest ni Mami Ann in Canada. So, bumili nga ako sa Um, Amazon. So, ayan guys, maganda nga yung uh, yeast na ginagamit natin. So, maalsa yung ating tinapay at hindi kagaya nung gumawa tayo ng pandesal guys. Alam nyo na ang dami kong nasayang na ingredients dahil hindi umaalsa yung ating ginagawang dough. So, at bali, nagkulang nga pala tayo dyan ng palaman sa Spanish bread. Kaya yung ibang dough ay ginawa lang natin itong uh, pandesal. Nilagyan natin ito ng cream cheese sa loob para mas masarap ito guys. Bali, yung ginamit ko dyan guys is two cups ng uh, bread flour. Tapos one and a half cup na regular flour uh, yung ginamit natin. So sa susunod guys, mas type kong gamitin talaga yung bread flour dahil mas malambot yung tinapay na nagagawa natin. Kagaya nung nakagawa ako ng pandesal guys, sobrang lambot at kahit three days na ay malambot pa rin yung tinapay. So ayan na guys, i-bake na natin yung ating ginawang uh, Spanish bread. Ayan. Tapos, yung iba naman ay mamaya na natin ito i-bake pa, paalsain pa natin yung mga ilang pirasong pandesal. So, ayan guys. O, diba guys, feeling-feelingan baker lang tayo dito sa bahay. So, ayan na guys, pagkalipas ng ilang minuto. So, ayan, <laughs> o, diba? Mabango na siya guys. Amoy bakery na dito sa bahay namin.
Wow! Ang aking tinapay. Yan na siya guys, luto na. Wow! Ito guys, bumukas. Bumukas. So okay lang yan. Hindi tayo perfect dahil first time natin gumawa. Sana masarap <laughs> yung aking Spanish bread.
Guys, ayan. Hindi perfect ang itsura ng ating <laughs> Spanish bread, guys. Pero, pwede na yan siguro dahil first time kong gumawa. Titikman namin ni Miggy kung ano yung lasa ng ating tinapay ngayon, guys, for today's video. Ayan. Ito yung ating pandesal, guys. I...
Isasalang ko siya. Okay, let's try the small one first. Tikman namin ni Miggy, guys. Uy, still very hot. Ooh, mainit pa siya. Ayan na siya, guys. <laughs> Yung palaman niya. Let's, let's taste. Miggy, hilahin mo yung ano.
What? Is it hot?
Yeah, still hot. Mmm. Tastes good. Mmm, not bad. How is it?
It's good.
Huh? Good?
Yeah.
Mmm. <laughs> Masarap, guys. Mm.
Bye.
Dito to, walang space. May cream cheese to eh. Parang naging putok. <laughs> Nagmamadali kasi ako dito. Guys, naging baker na tayo dito sa bahay. <laughs> Tapos, ito pa yung banana bread ko kahapon. <laughs>